Naku po, sablay na naman itong si Mr. Bato de la Rosa dito sa kanyang matatawag nating pabida. Ngayon, itong si Mr. Bato de la Rosa, parehong-pareho ni Sara Duterte. Naglilibot yan sa buong bansa. Okay? At yung tila ba meron talaga silang mabuting layunin. Ano ho? Pero ang totoo niyan, namumulitika na kayo. Yung isa, si Shemenet, si Sara Duterte, yung kanyang damage ay inaayos. Oh, etong isa naman na ito, ano naman tingin mo sa mga kababayan natin, Mr. Bato, na ito ay hindi pamumulitika, yung paglibot-libot mo ng wala lang sa iba't ibang lugar, tapos nagkalat yung mga posters nyo sa iba't ibang panig ng ating bansa? Ano yan? Talaga ba? Tapos ipapasa nyo na yung mga taong nagtatrabaho dahil sila'y dapat pang magtrabaho at hindi mo na alintana at hindi mo na iniisip ang politika, yun ang pagsasabihan mo na sila naman ang namumulitika. Kakaiba rin. Ito pong pahayag ni Bato de la Rosa, mukhang nalagay po kayo sa alanganin dito. Kasi ang sabi niya, eto, meron kasi siyang tinulungan na isa kunong biktima. Biktima ng mga drug lords, illegal drugs. Yan kasi ang sinasabi natin sa Mr. Bato de la Rosa. Eh. Unang-una sinabi niya, laganap na naman daw ang droga dito sa atin. Ang dami na naman daw adik. Wow. Paano niyo nalaman na laganap ang droga? Pinalakas niyo na naman? Pinalakas niyo uli? Alam niyo na. Oh, yan po ay nababasa ko rin. Hindi naman yan talagang galing sa atin, ano ho? Pero nababasa natin. Malay nga natin, ano ho, pinalakas na naman itong sina Bato de la Rosa ang droga dito sa atin. Tapos ngayon, magkukunwari na galit sa droga. Ngayon, magkukunwari na concerned na naman sila sa ating mga kababayan. Ang sabi niya dito, ito yung kanyang panawagan sa mga drug lords. Panawagan niya sa mga drug protectors. Oh. <laughs> Di ba ito panawagan sa sarili niyo, Mr. Bato de la Rosa? Kasi sa comment section, nabasa natin na ganun nga. At mga politiko daw na nakikinabang sa droga. Ito yung kanyang panawagan. Na una daw dapat na tumulong sila sa mga biktima nila. Sa mga nabibiktima nga na itong mga drug lords, drug protectors, at mga politikong nakikinabang sa droga. Dapat daw sila ang unang tutulong. O ay kaya pala ikaw, Mr. Bato de la Rosa, ang unang nagdrama para tulungan etong biktima na ito. Unang-una po kayo at paano agad-agad niyong nalaman ito? <laughs> <laughs> Di ba huling-huli talaga itong si Bato? Tulungan daw. So siya talaga ang naunang tumulong. No, ang ibig sabihin, kayo lang ata ang drug lords nga. Or drug lord. Kayo ata yung sinasabi niyo drug protector. At kayo yung sinasabi niyo rin na politiko na nakikinabang sa droga. Hindi ba? Napakaliwanag eh. Sabi niya kasi, sa halip daw na magtago, magbulag-bulagan, magtulungan na lang daw tayo, sabi niya. Lalo na't ang mga pamilya ng mga biktima ay nagugutom at naghihirap. Sagutin niyo ang mga bayad sa punerarya. Para naman daw maging parte kayo ng solusyon, hindi lang ng problema. Back to you. Kasi itong lahat ng ito, paano mo naisip to, by the way? Paano mo naisip? Paano ka nagkaroon ng idea na manawagan doon sa mga sinasabi mong drug lords, drug protectors, mga politiko na nakikinabang sa droga? Paano ka nagkaroon ng idea na manawagan na sila ang dapat unang rumisponde at tumulong sa mga biktima kuno nila? Bakit? Bakit mo naisip yan? At bakit ikaw talaga yung unang tumulong? Oh, ano to? Pakitang tao? <laughs> Alam na alam mo? Anong drama to? 'Di ba? Real talk lang ah. Real talk lang ah. Pero nakakasura na yung pagmamalinis na lang sa Mr. Bato de la Rosa. Pero ang totoo niyan, huling-huli na siya eh. Huling-huli na siya. Sabi niya nga, laganap na naman daw ang droga. Ulitin ko ah. Sa nababasa natin ang sinasabi ng mga kababayan nga natin, mga netizens, totoo na laganap na naman ang droga dahil pinalaganap niyo na naman. Pinalakas niyo na naman. Good luck.